So papunta kami ngayon ng Pandi, Bulacan. So dito kami sa Balagtas, roughly mga 8 something kilometers. Maghahanap lang kami ng gown, Filipiniana gown para dun sa pamangkin namin. Okay? So biyahe na tayo.
Binigay daw yung kanya ice cream.
Kaya ni Badet sa ano.
Bumili na lang kako tayo uli.
Sa side dun sa usual route, nag-iba tayo ng daan. Medyo scenic route yung dinaanan natin para hindi naman stressful yung biyahe natin. Maganda yung makikita ngayong umaga. So, hindi stressful kagaya nito.
The green fields of the league.
Green Hills.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead
So what do you think are they doing daw? What are they doing? They're farming rice. Yeah. First time to see someone planting rice.
of My time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak just my mind.
Ano yan?
Malapit na tayong lumagpas doon sa scenic route na dinaanan natin.
Tingin ka din white dress at gold dress. Ay, tingnan ko nga kung nag-reply si Apple. Sabi ko, anong oras ba kayo nagbubukas? Eh, nag-reply din. Nag-reply.
Paglagpas na ito, nasa may kabayanan na tayo ng papuntang Pandi, Bulacan.
Oh,
Welcome to Pandi, Bulacan!
oh, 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 oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly.
So we're here in Pandi, Bulacan. Naghahanap na lang po kami ng mabibilhan yung kailangan na Filipiniana and gown para sa mga taga-Taguig. <laughs>
<laughs>
Ayan. So, lilibot lang kami and then tingin-tingin tayo. Okay? Baka ibang daan naman yun. Basta diretso, tapos yung pagbaba, papunta na raw din. So, ito yung nakita natin. Pero, try lang magtanong kung meron. Sobrang love.
Meron pa kayong mga Pilipiniana? Ang kanino po? Punta ka.
Oh, marami na kami napagtanungan ng mga shop sa sobrang dami, kaso wala yung particular na hinahanap namin.
Sobrang
Subukan lang namin mag-ikot-ikot pa rito, baka meron pang iba. Kung wala naman, eh diretso uwi na tayo, hanap na lang tayo ng almusal. <laughs> Ayan, ganyan yung mga hinahanap namin.
No.
May nakita kaming shop dito.
OOTD. May catalog sa labas.
Ang pangalan, ano pangalan?
Santiago Store.
Santiago Store. Ah, ito yata yan.
Milk tea.
Milk tea yan eh. Ah, sige.
<laughs> Titingnan. Ang ano, bukas?
Bukas sila. Bukas sila. Pwede kayong pumunta ron tapos tatanong nyo kung ano. Pero open yung store.
Uniform.
So natapos na yung lakad namin, wala kami nakita na gown na hinahanap namin. Nandito ngayon kami sa may palengke ng Pulong Gubat. Mabibili na lang kami ng ulam. Pero kung nakita niyo yung biyahe namin kanina, so it's almost 10 kilometers papunta, tapos 10 kilometers pabalik. Bali mga 20 kilometers balikan. Tapos ang battery natin nasa 60 volts pa. Umalis tayo sa bahay, 63 volts. So, thank you sa pagsama, everyone. Bye-bye!